Ah, hello sir.
Hello po.
So, bali ang nangyari, ikaw ang nag-loan, tapos si mama mo pinarentahan.
Mm. Opo, kasi parang gawa po ng ano yun, parang may emergency po na ano si mama, kailangan po magpa-opera.
Opo. So, noong 2018 pa yan, kailan huling nagbayad?
Mm. Actually po, di na po nabayaran yun. Hindi na po binabayaran.
So, ilang taon yung hindi nyo nabayaran kung 5 years yan?
Actually sir, nagpadala po yung ano eh, parang may ewan ko anong sulat yun sir, tapos parang ipapa-freeze daw, tapos kailangan daw bayaran ng 600.
Ah, so meron kayo 600 na thousand na utang.
Para ma-okay, para maging okay daw po ata yun.
Mm. Ah, alam mo sir, kasi ang unang pinapile ng bangko pagka hindi ka nakakabayad ay yung writ of replevin na tinatawag.
Mm.
Pero after the writ of replevin at walang nangyari, hindi nahatak ang sasakyan, ang isusunod ng bangko either criminal case na Article 319 or yung writ of execution kung tawagin.
Mm.
Sa writ of execution po, any property under the name nung client, eh, pwedeng hatakin ng sheriff. Or,
Ayun nga po, sheriff sir, may sheriff nga po sir na involved doon.
oh, or ang sheriff po, magpa-file po yan ng levy, kung tawagin. Ngayon, magpapasa po yan ng ano ng document sa lahat ng bangko, lahat ng head office.
Mm.
O gaya nga ng sabi mo, ngayon dahil may account ka dun sa bangko at nakapag-file na ng writ of execution yung bangko, eh pwedeng ang sheriff po i-hold lahat po ng pera under your bank account.
Yun nga po nangyayari sir ngayon.
Oo. So, ang problema lang natin, hindi mo ba pwedeng pakiusapan yung employer na huwag ipasok ang salary mo doon sa ano, sa bangko?
Hindi sir, sa ano sir, government ako sir eh. Talagang ano, sa land bank diretso eh.
Naku, government government ka pala nagtatrabaho.
Yes sir.
Eh ilang taon nang ilan gaano katagal nang hindi ka sumusweldo?
Ano sir, actually sir, 2 years na. 2 years na po.
Naku, eh ibig sabihin 2 years nang ano, hino-hold yung sweldo mo.
Oo sir, actually sir, parang nakakalahati na nga akong babayaran ko yung 600 sir. Parang kalahati na nga po, lagpas na halos eh.
Yun ang masakit.
Kaya nga po eh. Kaya parang gusto kong, eh ang sabi ko nga doon kay Hermatic, since kakilala niya yung mga, ano yun, ibayaran na lang kako.
Oo, kaya
Kausapin na lang yung, pwede ba kung gano'n na mangyari sir? Hindi ba mapasama?
maganda sana kung
Kaya yung bangko po mismo.
pwede namang bayaran yung bangko doon sa dinidemand nila. Actually, yung ano, yung hino-hold sa yung sweldo, eh pwedeng i-compute yon, tapos kung magkano yung kakulangan, bayaran na ni mother mo para hindi na ma-hold ang sweldo mo.
Mm. Yun nga po sir eh, para pagtulungan na lang kasi parang di na magulo. Kasi parang hindi na rin siguro makikita yung sasakyan na yun eh.
Kasi nagtuturuan na sila eh.
Ayun nga pong mahirap pag ganyan pinarentahan mo. Kasi hindi pa naman yan tapos hulugan sa bangko eh.
Yun nga, sir. Yun nga po eh.
Ang maganda rin nito, file na ng demanda ni mother mo kung kanino niya na iparenta.